Hello everyone, this is Indaylhyn Mix Vlog. So ayan guys, ang video natin ngayon ay nandito tayo sa may malapit ng camp ng militar. So ayan guys, naggagawa tayo ng tea. Andito nga pala tayo ngayon dahil National Day ng Oman. So mayroon silang mga paputok, so manunood tayo ng mga paputok guys. So habang naghintay tayo ng mga paputok guys, bago mag-umpisa yan ay gumagawa muna kami ng tea dahil malamig dito. Umpisa na ng lamig ang Oman dahil malapit na ang Pasko guys. So ayan, yan, gumagawa muna tayo ng tea. So habang naghihintay ng paputok, mag-inom muna tayo ng tea. So ayan guys, nilagyan na natin ng gatas ang ating tea. So ilang minuto lang kukulo yan, pwede na ang ating tea guys. So ayun na nga guys, kumulo na siya. So hintayin muna natin mga 10 minutes. So ayan guys, isasali na natin sa mga baso. So ayan, inom muna tayo ng tea. Ayan. So ayun na nga guys, marami ng mga kotse dito sa malapit sa amin. So ayan na nga guys, nag-start na ang paputok guys. Ayan, medyo malapit lang kami sa ano yung napwestuhan namin. Medyo malapit, malayo pala, baliktad, malayo. So ayan, malayo-layo konti. So ayan guys, at walang ilaw, madilim. Ayan, ang tanging liwanag lang yung paputok na yan. Hindi siya clear yung ano dahil may kalayuan kami guys. Ayan.
Tumagal din pala yung paputok nila guys, mga halos mag isang oras. Matagal-tagal din yung paputok nila. So ayan, yung sa gilid namin maraming tao pero hindi ko mga ano kasi madilim. Kanya-kanya din silang video guys. So yung ilaw na yan, yung mga ilaw na yung naaninag sa gilid bukod sa paputok, yun yung mga sasakyan ng mga paparating. Ayan. Ang ganda ng mga paputok guys. Oh, tingnan nyo. Kulay-kulay pero nasa malayo nga kami. Maganda sana kung napwestuhan namin eh medyo malapit. Eh, medyo may kalayuan. So ayan yung ano namin. Tapos may puno pa ng kahoy. Ayan. Maganda rin naman yung ano, kita rin naman. Tsaka yung ibang ano, hati yung mga tao. Kasi yung iba nasa Amarat, Al-Amarat, tapos yung iba naman sa Qurum, hati yung ano. So, kung sino yung mas malapit dito sa banda dito, yun ang, pero yung iba dumadayo sa ano kasi mas maganda yung paputok dun sa Al-Amarat, maganda. Dito parang hindi masyadong ano. Kaso doon talagang as in puno ng mga tao. Yan, yung mga ano na yan. So dito guys, hindi mo na marinig yung putok dahil minute ko na yung ano. Kasi may nagpatugtog yung kasamahan ko ng kanta ng ano ng Oman eh, delikado tayo doon.
Kaya tinanggal ko na siya. So ayan, hindi na natin marinig yung ano ng paputok na yan. So okay lang sana yung mga mag-uusap-usap yung mga tao kaso nagpatugtog sila ba. Mahirap ma-detect ng ano. So minute ko na lang. So yan, matagal-tagal yung paputok nila guys, umabot ng ano. So maganda rin. Tapos sa kabila mayroon din siya. Pero hindi kagandahan dito sa may kabilang highway. Kabilang side, hindi masyadong kagandahan pa, kunti-kunti lang yung paputok. Dito kasi, hindi siya yung katulad sa atin na 'di ba pag nag-New Year na kalat talaga yung nagpaputok dito, may lugar lang silang pwede doon magpaputok. Na kung halimbawa, katulad dito, sa lugar ng Muscat, tatlo lang ang mayroon sila. Dito sa may Mabila, dito sa parte na ito, parte ng Mabila, at saka Al-Amarat, at saka sa Qurum. Yun lang talaga ang ano nila. Hindi yung kung saan-saan pwede. Mayroon talaga silang lugar na doon lang pwedeng magpaputok ng mga ganyan. Di katulad sa atin na kung saan-saan pwede.
So ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood, guys. Sa uulitin, see you sa next video, guys. Thank you so much.